Panoorin itong video na to, isang lugar ng Pilipinas na kahit piso, isang hospital na kahit piso, wala kang babayaran na bill.
Ng cashier na plaka. Kasi po, pinagbabawal po <laughs> talaga sa amin ng aming governor and the previous governors na mangolekta ng kahit anong ah, babayaran ng pasyente.
'Di ba? Zero balance. So, ang galing talaga ano, kasi yun sabi ng in-interview, kahit daw piso, kahit umabot pa ng milyon ang bill mo doon sa hospital na yun, wala ka talagang babayaran.
Kahit yung mga dextrose, ganon? Wala ho. Mula dextrose, gamot sa metal, ginagamit sa opera ng pasyente, hindi po kami nangongolekta.
O tingnan mo, 'di ba?
Kahit pang diaper po, wala po.
Kahit piso wala kang babayaran. Yan ang lugar ng Sultan Kudarat.
Kami po talagang no balance billing.
'Di ba ang galing?
Kahit gaano po kalaki or na, gaano karami nabigay naming serbisyo, zero po talaga yan.
Kasi sabi ng governor nila, kahit sino pa mga governor na na umupo doon sa lugar nila is yung hospital talaga nila, wala ka talagang babayaran kahit piso.
Kahit na umabot ng milyon yan? Opo, meron po kaming pasyente dati sa I C U. Umabot po siya ng matagal ng isang buwan, pero talagang wala po silang binayaran.
'Di ba ang galing? Sana lahat ng lugar ng Pilipinas, lahat ng provincial hospital ng buong Pilipinas ay ganun din.
Natulong po yan ng PhilHealth at ng ating governor. Kasi po yung sobra po ng PhilHealth, for example, supposedly babayaran ng pasyente, care of na po yan sa aming doktor.
Wala kang babayaran kahit pas- kahit umabot pa yan ng milyon ang bill mo, wala ka daw babayaran kahit piso. Sana ganun lahat ang provincial hospital sa buong Pilipinas. 'Di ba ang galing?